Na medyo nagiging maganda mga achievement natin sa life kasi marunong ako magsolusyon ng mga nagiging bottleneck ng life ko. Kaya dapat sa inyo, classmate, ganun din. Parang ito, bago tayo matapos, Intsik. Di ba napakasimple ng Chinese ng logic? Tindahan, baba ng bahay nila, sa taas bahay nila. Bakit? Nawalan sila ng battle ng tinatawag na traffic. Di ba mas mabilis silang nakakapunta sa trabaho nila or sa negosyo nila. Kaya ikaw, classmate, ano ba nagiging bottleneck mo? Masyado ka bang mahilig manood ng T V? Masyado ka bang updated ngayon sa nangyayari kay, hmm, di ba, kay Maris Racal, <laughs> di ba? Parang doon. Ang point ko, there's nothing wrong about it. Pero kung hindi na po siya nakakatulong for you to be productive, doon na po siya nagiging mali. Or sabihin na natin, may goal ka, gusto mo talagang ma-achieve yung goals mo, eh bakit hindi mo i-give up yung mga bottleneck mo sa buhay mo? Kaya classmate, sa pagtatapos ng video to, isulat mo kung ano yung mga bottleneck mo and hanapin mo kung anong solusyon. Ubusin mo lang yan, classmate, kasi pag